Good morning sa ating mga kalapatids, no? Nandito pala ako sa aking loob ng loft, mga kalapatids. So ayan, meron lang akong itatanong sa inyo, mga kalapatids, no? Kasi meron ako ditong kalapating kulay brown. Ayan, no? Ayan. Kulay brown. Actually, dalawa na to sila, yung brown na to. Yung isa ay nag-training tayo, hindi na nakabalik. So ngayon mayroon ako itatanong kasi ang nanay nito ay ito, mga kalapatids. Sana. Ayun, dirty blue bar, mga kalapatids. So ayun, nasa labas. Yan. Ngayon, ang kapares niya naman ay yung blue bar. Ayun, yung blue bar na yun, blue check na yun. Yan ang kapares niya. Ang nilabas nila, mga kalapatids, is yung kulay brown. Ayan. Oh. Ayan. Dalawa to, dalawa to. Ito yung second clutch. Isa lang nabuhay. Nung first clutch naman, ay isa rin ang nabuhay. Eh, nag-training na tayo. Hindi nga nakabalik yun, mga kalapatids, no? Nagtataka lang ako, mga kalapatids, no? Kasi yun ang kanyang nanay. Ito yung kanyang tatay. Lumabas ay brown. Bakit nagkaganon? Wala man lang nagmana sa magulang ang kulay niya, mga kalapatids, no? Hindi natin alam kung saan ang galing yung kulay nito. Kasi yung history naman nito, mga kalapatids, no? Checkered ang ama nito nung yung ayan, yan, yan, checkered ang ama niyan. Tapos ang cock naman ay checkered din, nawala nga ng Sorsogon, mga kalapatids, no, hindi nakabalik. Yung hen naman, yung magulang nito ay finisher natin ng Allen Samar, mga kalapatids, no? Kaso kinain nga na siya ng daga yung ama nito. Checkered ang pinanggalingan nito. Tapos lumabas, ayan, no, dirty, dirty blue bar. Tapos yung apo naman, yung anak niya, lumabas dalawang brown. Hindi ko alam kung paano nangyari yon, mga kalapatids. Ayan, no. Kasi second clutch na to eh. Itong brown na to, yung kulay kalawang na yan. Second clutch na yan. Kasi yung unang anak nito, yung checkered na yan, tsaka yung blue bar, ay nawala nga yung unang first clutch nito. Kaya second clutch na yan. So, update ko lang kayo sa aking mga kalapatids. Mga kalapati, mga kalapatids, no? Ayan. Ayan. Ayan, bagong ating palimlim. Ayan, no? Kalapati to ni Berso Mansala, mga kalapatids. Shout out sa iyo, Berso Mansala. So, ayan yung ating mga ibon. Ito, kalapati naman to ni Eliseo Bugs Ranes. Yung dalawa na to, magka-partner na yan. Mayroon na palang itlog yan, mga kalapatids, no? Ayan yung itlog nila, oh. Ayan, oh. Ayan.
Yung dalawa na yun, mag-asawa yan. Oh. Matagal na natin pinagpahinga to. Kaya ngayon, i-breed uli natin sila. Kasi gusto ko magkaroon ng lahi ito sa akin. Kasi lahat ng mga lahi nito, hindi na bubuhay sa akin. Nabubuhay man, young bird pa lang, nag-overfly na. Kaya wala akong paronda dito sa mga anak nito mga kalapatids, no. Finisher din ng Allen Samar to mga kalapatids. Ayan. Dalawa na yan. Puro finisher ng Allen Samar yan. So hanggang dito na lang mga kalapatids yung ating video. Mamaya pakakainin natin yung ating mga warrior ngayon. Bye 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 mga kalapatids.